Welcome to Stellar News
News YouTube News Hub.
Stellar News PH, your YouTube news channel.
Subscribe now.
Dito sa Stellar Network ay siguradong updated ka sa showbiz news at iba pa. Kaya kung first time mo dito ay mag-subscribe ka na.
Ang biglaang pagbabago sa lineup ng mga co-host sa Wil to Win game show at public service program ni Willie Revillame sa TV5 ay nagdulot ng pag-aakalang may mas malaking kaganapan sa likod ng mga ito. Ang pagkawala ng mga dating co-host tulad nina Cindy Miranda, Ana Ramsey, Almira Teng at Christine Bermas, pati na rin ang online hosts na sina Roberta Tamondong at Gab Basiano, ay naging usap-usapan sa mga fans ng show. Ngayon, tanging sina Inday Fatima at Boobsie Wonderland na lang ang natirang kasama ni Willie sa programang napapanood tuwing Lunes hanggang Biyernes. Ayon sa isang insider mula sa production team, may mas malalim na dahilan sa likod ng mga pagbabagong ito na nag-ugat umano sa plano ni Willie Revillame na pumasok sa politika. Ang mga tagasubaybay ng show ay naghihintay ng opisyal na pahayag mula sa pamunuan ng TV5 Network upang linawin ang magiging direksyon ng programa at kung ano ang aasahan ng mga manonood matapos ang pagbabago sa format at mga kasamahan ni Willie sa pagho-host. Hindi lamang ang pagkawala ng mga co-host ang nagdulot ng pagbabago sa takbo ng programa. Noong Miyerkules, Oktubre 23, 2024, hindi ang karaniwang masaya at puno ng siglang intro ang inihandog ng Wil to Win. Sa halip, naging emosyonal ang episode, nakatuon sa pagdarasal at pagbibigay pugay sa mga biktima ng Bagyong Kristine, partikular na sa mga residente ng Bicol na labis na naapektuhan. Ipinakita ang kalunos-lunos na sitwasyon sa mga bayan ng Naga at Sorsogon, kung saan maraming bahay ang nasira at libo-libo ang apektado ng pagbaha. Ang episode na ito ay nagbigay diin sa tungkulin ng programa bilang isang plataporma hindi lang ng entertainment, kundi ng tunay na public service, lalo na sa panahon ng kalamidad. Mahalagang tandaan na si Willie Revillame ay hindi bago sa pagsasama ng public service sa kanyang mga palabas.
Mula pa noong Wowowee Days sa ABS-CBN hanggang sa Wowowin sa GMA, kilala si Willie sa pagbibigay ng tulong sa mga nangangailangan at ang kanyang mga shows ay madalas ginagawang tulay upang makarating ang mga ayuda sa mga nangangailangan. Kaya naman ang pagbabagong ito sa Wil to Win, kung saan mas napalalim ang konsepto ng public service, ay mukhang natural lamang at isa sa mga inaasahang bahagi ng kanyang pananaw sa programa. Ngunit kasabay nito, hindi rin maiwasan ang mga espekulasyon na may kinalaman sa kanyang planong politikal. Ang iba'y naniniwala na ang desisyon niyang bawasan ang dami ng co-hosts at gawing mas seryoso ang tono ng programa ay bahagi ng paghahanda sa mas malaking plano sa larangan ng public service na maaring may kinalaman sa kanyang political ambitions. Habang hinihintay ng publiko ang mas malinaw na direksyon ng Wil to Win, ang mga pagbabago sa mga episodes nito ay patuloy na inaabangan, lalo na't ang programa ay may espesyal na bahagi sa puso ng mga Pilipinong humahanga sa kakayahan nitong pagsamahin ang kasiyahan at malasakit sa mga nangangailangan. Ang kanyang pakikibahagi sa ganitong mga proyekto ay patuloy na nagpapakita ng kanyang pangako sa paglilingkod, anuman ang porma at direksyon ng programa sa hinaharap. Ang biglaang pagbabago sa lineup ng mga co-host sa Wil to Win game show at public service program ni Willie Revillame sa TV5 ay nagdulot ng pag-aakalang may mas malaking kaganapan sa likod ng mga ito. Ang pagkawala ng mga dating co-host tulad nina Cindy Miranda, Ana Ramsey, Almira Teng at Christine Bermas, pati na rin ang online hosts na sina Roberta Tamondong at Gab Basiano, ay naging usap-usapan sa mga fans ng show. Ngayon, tanging sina Inday Fatima at Boobsie Wonderland na lang ang natirang kasama ni Willie sa programang napapanood tuwing Lunes hanggang Biyernes. Ayon sa isang insider mula sa production team, may mas malalim na dahilan sa likod ng mga pagbabagong ito na nag-ugat umano sa plano ni Willie Revillame na pumasok sa politika. Ang mga tagasubaybay ng show ay naghihintay ng opisyal na pahayag mula sa pamunuan ng TV5 Network upang linawin ang magiging direksyon ng programa at kung ano ang aasahan ng mga manonood matapos ang pagbabago sa format at mga kasamahan ni Willie sa pagho-host. Hindi lamang ang pagkawala ng mga co-host ang nagdulot ng pagbabago sa takbo ng programa. Noong Miyerkules, Oktubre 23, 2024, Hindi ang karaniwang masaya at puno ng siglang intro ang inihandog ng Wil to Win. Sa halip, naging emosyonal ang episode, nakatuon sa pagdarasal at pagbibigay pugay sa mga biktima ng Bagyong Kristine, partikular na sa mga residente ng Bicol na labis na naapektuhan. Ipinakita ang kalunos-lunos na sitwasyon sa mga bayan ng Naga at Sorsogon, kung saan maraming bahay ang nasira at libo-libo ang apektado ng pagbaha. Ang episode na ito ay nagbigay diin sa tungkulin ng programa bilang isang plataporma hindi lang ng entertainment, kundi ng tunay na public service, lalo na sa panahon ng kalamidad. Mahalagang tandaan na si Willie Revillame ay hindi bago sa pagsasama ng public service sa kanyang mga palabas. Mula pa noong Wowowee Days sa ABS-CBN hanggang sa Wowowin sa GMA, kilala si Willie sa pagbibigay ng tulong sa mga nangangailangan at ang kanyang mga shows ay madalas ginagawang tulay upang makarating ang mga ayuda sa mga nangangailangan. Kaya naman ang pagbabagong ito sa Wil to Win, kung saan mas napalalim ang konsepto ng public service, ay mukhang natural lamang at isa sa mga inaasahang bahagi ng kanyang pananaw sa programa. Ngunit kasabay nito, hindi rin maiwasan ang mga espekulasyon na may kinalaman sa kanyang planong politikal. Ang iba'y naniniwala na ang desisyon niyang bawasan ang dami ng co-hosts at gawing mas seryoso ang tono ng programa ay bahagi ng paghahanda sa mas malaking plano sa larangan ng public service na maaring may kinalaman sa kanyang political ambitions. Habang hinihintay ng publiko ang mas malinaw na direksyon ng Wil to Win, ang mga pagbabago sa mga episodes nito ay patuloy na inaabangan, lalo na't ang programa ay may espesyal na bahagi sa puso ng mga Pilipinong humahanga sa kakayahan nitong pagsamahin ang kasiyahan at malasakit sa mga nangangailangan. Ang kanyang pakikibahagi sa ganitong mga proyekto ay patuloy na nagpapakita ng kanyang pangako sa paglilingkod, anuman ang porma at direksyon ng programa sa hinaharap.
Ano ang masasabi nyo sa issue natin today? This has been Angelo, hanggang sa susunod na balita.